Hi guys! Welcome back po sa ating uh, YouTube channel. Ngayon naman sa video natin ay i-share ko naman sa inyo yung pagpapalit uh, ng uh, tubig sa ating uh, fan. So itong fan natin, ito yung uh, fan ng uh, crayfish. So kung mapapansin nyo guys ay marami na siyang uh, latak dun sa uh, ilalim. Uh, yan. So kung mapapansin nyo, yung tubig natin ay uh, malinis naman, pero yung sa ilalim niya ay uh, marami ng uh, latak. So yun yung uh, isa-suction natin. So itong fan natin guys ay tatlo lang yung uh, laman dito. Dalawang female crayfish at saka isang male. Kumbaga trio yung uh, nandito. Pansin nyo rin guys ay uh, meron tayong uh, nilagay ditong galon. Uh, dyan natin nilagay yung uh, buried crayfish. I-share ko naman sa inyo guys yung uh, lagayan ng ating uh, Craylings. Ito yung uh, pan ng ating uh, Craylings. So yung laman dito dati guys ay nasa twenty mahigit at uh, ngayon ay dalawa lang yung nag-survive dahil yung uh, cause nung pagkamatay ng ating Craylings ay uh, nawalan ng uh, oxygen. At pangalawa ay uh, mataas rin yung level ng tubig. Kaya nung nawala ng uh, oxygen ay uh, namatay yung ating mga Craylings. So dalawa lang yung nag-survive dito guys. So ito guys, um, malaki na rin yung isa. So yun. Yan guys, oh. Ayaw pang lumabas na yan. So, so yan guys, oh. Ayaw lumabas. Ngayon guys ay uh, mag water change na tayo dito. Itong pan natin guys ay wala tayong drain dito. So hindi ko na lagyan ng uh, drain. So ang gagawin lang natin dito guys ay gagamit tayo ng uh, dalawang hose para ma-suction yung uh, tubig dito sa ating pan. So yung i-release lang nating tubig dito ay nasa thirty percent lang. Kasi iniiwasan natin mag uh, water shock yung uh, ano natin, yung mga crayfish. Kaya thirty percent lang yung uh, nilalabas kong uh, tubig dito. So ito yung hose na gagamitin natin sa pagsasaksyon ng ating uh, tubig. So unang gagawin natin dito guys ay itong uh, hose natin ay uh, lalagyan natin to ng uh, tubig sa uh, loob. So yan.
So puno na yung hose natin. At ngayon ay uh, itong isang ano natin, uh, yung isang butas ay ilulubog natin dun sa ating uh, fan. Tapos ito dun sa labas niya. So ito guys, uh, bago natin to ilubog yung isa, kailangan yung uh, isang butas guys ay kailangan natin takpan para pagka nilubog natin tong isa dun sa loob ay hindi mawala yung uh, tubig sa loob. Kasi pag nawala yan guys ay useless lang din yung uh, paghihigop natin kasi hindi makahigop yan kasi nawawala na siya ng uh, pressure dun sa loob. Yan guys, oh. Yan. So yan guys, kahit ilaglag mo yan, so hindi natatapon yung tubig sa loob kasi nakasarado yung uh, isang butas. So yan. Pagkatapos nating malubog yan guys, so, so naka, nakalubog na yung isa. So ito naman, uh, dahan-dahanin naman nating ibaba. So yan. So mapansin nyo guys, nagdi-drain na yung ano natin, yung hose. Yan. So ganyan lang yung ginagawa ko guys. Pagka tinatanggal ko rin yung mga latak niyan guys, so inaano ko lang, so tinatapat ko lang sa may mga marurumi. So yan, para hihigupin niya. So yan. So ito rin yung libangan ko. Yan yung pag uh, tatanggal nung dumi sa ilalim. So yan. So actually hindi ko naman lahat uh, tinatanggal to guys kasi uh, may benepisyo rin to sa kanila kasi gustong gusto rin nila itong may mga latak dito. Um, isa, yung iba kasi minsan kinakain rin to nila. Yan. Yung mga lumot. Yan, kinakain rin ng ating mga crayfish. So para medyo mabilis mag uh, drain yung at ating uh, tubig, so uh, dalawahin natin yung hose natin. So yun guys, dalawa na yung nagsasaksyon ng ating uh, tubig sa fan. Na yung dalawang hose na nagdi-drain ng ating uh, tubig sa fan. So So ito guys ay uh, ito lang muna yung ginamit ko. Uh, kasi ito lang muna yung available ko ngayon. So hindi pa ako uh, nakagawa nung medyo malaki yung uh, P V C pipe na one half yung uh, gagawin nating pang drain dito. At uh, hindi na uh, ganito uh, sistema yung palaging uh, nilalagyan natin ng uh, tubig para yun yung magsasaksyon. So yung naka ano na siya guys, yung uh, bubuksan lang yung valve para mag uh, drain na yung uh, tubig, tubig. So pero gani, ganito lang din yung ano niya guys, yung sistema niya. Hindi tayo magbubutas dito. So dito lang natin padadaanin sa ibabaw. So yan. So ulitin ko guys, uh, thirty percent lang yung uh, tubig na i-release natin dito. Ayan, para maiwasan nating ma-water shock yung ating uh, crayfish. So para kasi ma-adapt pa rin nila yung yung temperature ng tubig na uh, inano natin, uh, nilalagay. So ayan. So ganyan lang guys. So so ito makapal dyan yung uh, dumi. So, so dito natin itatapat yung dulo ng hose. So yan guys, oh. Kita nyo, nakakalibang rin to guys eh. So yan. Pakita ko sa inyo guys yung uh, male uh, crayfish natin. So yan. So yan yung uh, male crayfish natin. So malaki na rin guys. Parang nasa ano na to guys, mga six inches yung haba nito. So malaki na rin to.
Kita ko lang.
So ito naman yung uh, buried crayfish natin guys. So uh, tingnan muna natin guys kung uh, malaki na ba yung ano niya, yung sa tiyan niya.
So ito na guys. So kunti lang yung itlog niya. Kunti lang yung itlog niya. So first buried pa to niya. two, two, four, five, six, seven. And guys, tapos na tayong mag uh, bawas ng uh, tubig. So ngayon ay magre-refill naman tayo. So yan guys, nakabukas na yung hose natin. So uh, dadagdagan na natin yung uh, tubig ng ating uh, fan. So yung tubig, yung dami ng tubig na ilalagay natin dito guys ay kung gaano karami yung uh, nabawas, so ganun din yung uh, ilalagay natin or i-re-refill natin. So yan. So ito thirty percent lang yung nabawas, so thirty percent lang yung uh, idadagdag ng tubig sa ating uh, fan. So yan guys, hanggang dito lang muna at uh, maraming maraming salamat po.